AJ, Ayanna, Azi kinasuhan sa dahil daw sa kalaswaan. Sinampahan na rin kasong kriminal ng Kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas Inc., ang mga Vivamax actresses na sina AJ Raval, Ayanna Misola, and Azi Acosta. Ito ay dahil umano sa cybercrime violations in relation to obscene publication. Noong nakaraang linggo ay sinampahan din ng organisasyon ng criminal case ang isa pang Vivamax star na si Angeli Khang. Dahil umano naman sa post nito na naglalaman ng malalaswang eksena sa mga projects na ginawa. Ipinost ng legal counsel ng KSMBPI na si Attorney Mark Tolentino sa kanyang Facebook account ang mga asunto na isinampa nila kina AJ, Ayanna and Azi sa Pasay City Prosecutor's Office. Ang tatlong aktres ay nahaharap sa kasong paglabag umano sa Article 201 of the Revised Penal Code in relation to Section 6 of RA 10175 Cybercrime Prevention Act of 2012 na siya ring isinampa kay Angeli. Wala pang sagot ang apat na Vivamax actresses hinggil dito. Matatandaang kamakailan ay sinampahan din ng organisasyon ng cybercrime charges ang magjowang sina Vice Ganda at Ion Perez, gayon din ang aktres, content creator na si Toni Fowler.